Meron nga pala kaming kinainan dito sa lungsod ng Baguio na talagang masarap at mura. Dito nga kapag napadayo kayo ay isa ito sa mga the best na may re-recommend ko. Lalo na't kapag gusto nyo nang makatipid at makatikim ng masarap na pagkain. Sobrang lakas nga pala itong dayuhin ng mga taxi driver, sabi ng mga ilan dito. Pero ayun nga, marami nga din talaga ang nakain dito. At kitang-kita naman dito sa video na totoo talaga ang sinasabi ko. At ayun na nga guys, pumunta na nga pala kami dito ng alas otso ng umaga. Dito nga pala kami kumain sa Raps Fried Chicken House. twenty-four oras nga po pala silang open at everyday naman itong bukas. Sa araw-araw nga pala guys ay nag-iiba't ibang putahe sila dito ng mga ulam. At tapos sa halagang one hundred ten pesos mo, meron na nga kayo ditong kanin at ulam. Bukod nga sa kanin at ulam nila ay meron nga din po pala sila ritong pa-unlimited sabaw.
Oh, Rap. Oh. So guys, pag, so guys, pag napadayo kayo sa Baguio, wait nyo lang itong Raps Fried Chicken, ilalagay ko sa comment section. Madali lang siya.
Masasarap nga po pala yung mga ulam nila rito at talagang magugustuhan nyo din talaga. Kung wala nga po pala kayong dalang cash ay pwede naman kayo magbayad sa GCash. At ayun na nga guys, titimusan o titikman na nga din po pala natin dito yung mga pagkain nila.
Authentic dinakdakan ng mga taga Baguio guys. Ang sarap. Grabe boys, the best. Kaya naman talaga dinadayo ito ng mga taxi driver guys. Tapos yun oh. Ito yung kawali na binawasan itong baray na to. Oh. Ano naman ang baray na to, no?
Sino bumawas, boss? Sino bumawas?
Ito oh.
Ayan, titimusan. Ito yung in-order namin. Marami kami in-order, iba't iba eh. Ayan ang mga kasama natin, mga tropa. Oh. Ayan, mga tropang vlogger, mga solid yan. Pero ayun nga, titimusan na natin ngayon. Mabilisan lang to par, pero hindi, balagbagan na to. Ayan oh. Kinain pa, di ba? Anong lasa? Mabisa. Ako rin, titikman ko rin kung gaano kalasa. Yung laway niya nandito pa. Pero titikman ko pa, ayan oh. Mmm. Panalo, ulam pa lang. Paano pa kaya may kanin at sabaw? All goods na yun, man, di ba? All goods.
Ang sarap, sobrang creamy ng dinakdakan nila. Tapos may onting spice.
Sobrang bisa par.
Kaya talagang iba eh.
Lagyan natin kanin.
Creamy yung dinakdakan nila sobra. Hindi kagaya ng ibang dinakdakan na parang tuyot, tuyot sa sa mayo, ganon.
Ito, umaapaw.
Masarap.
All goods talaga.
Creamy, matamis, maang.
Mabisa.
Ito yung masarap. Yung medyo mga collagen part. Mm.
At ayun na nga guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble. Ito nga pala yung pin location nila guys. Pakipin na lang sa Google Maps. At salamat, I love you all, God bless. Let's guys go! <laughs>